Habang papasok ang Los Angeles Lakers sa off-season, malinaw na dalawa ang kanilang pangunahing pangangailangan, isang starting center at isang maaasahang wing defender. Hindi magiging madali para sa Lakers na makuha ang parehong pyesa lalo na sa limitado nilang assets. Pero kung magiging malikhain ang front office at makahanap ng paraan para maisakatuparan ito, posibleng maging isa sila sa mga pinakakompetitibong koponan sa NBA. Sa isang proposed trade mula sa Fadeaway World, nagawa ng Lakers ang parehong layunin sa isang deal kasama ang New Orleans Pelicans. Sa naturang trade, ipapadala ng Lakers sina Dalton Knecht, Gabe Vincent, at isang second round pick sa 2025 NBA Draft kapalit ni Herb Jones. Ayon kay Eddie Bitar ng Fadeaway World, layunin ng Los Angeles Lakers na samantalahin ang kanilang championship window kaya target nila si Herb Jones mula sa New Orleans Pelicans. Kilala si Jones sa kanyang elite na depensa, na may average na 10.3 points, 3.9 rebounds, at 3.3 assists bago siya ma-injure. Isa na rin siyang All-NBA Defensive First Team member. Ang kanyang pagdating ay magpapatibay sa perimeter defense ng Lakers, katuwang sina LeBron James, Luka Doncic, at Austin Reaves. Sa trade na ito, pinanatili ng Lakers ang kanilang core habang malaki ang naidagdag sa kanilang depensibong kakayahan. Pero may malaking tanong, makatuwiran ba ang trade na ito para sa Pelicans? Maliban na lang kung plano ng New Orleans na magbenta ng mga assets o magbago ng direksyon, tila hindi kapani-paniwala ang pagpapakawala nila kay Herb Jones kapalit lamang ng isang rookie na tulad ni Knecht at isang second round pick. Si Vincent naman, na hindi nakapagbigay ng malaking kontribusyon noong nakaraang season, ay halos walang trade value sa kasalukuyan. Si Herb Jones ay isa sa pinakamahusay na depensibong manlalaro sa buong liga. Mahirap masukat ang eksaktong halaga ng depensa, pero ang abilidad ni Jones na magbantay ng posisyon 1 hanggang 5 ay napakahalaga. Bukod pa rito, bumuti rin ang kanyang outside shooting, kung saan nagtala siya ng 41.8% na porsyento mula sa 3-point line sa 3.6 attempts kada laro noong 2023 hanggang 2024 season. Ang pagkakaroon ng isang manlalarong kayang bantayan ang pinakamagaling na manlalaro ng kalaban gabi-gabi ay isang napakalaking asset sa kahit anong koponan, lalo na sa Lakers. Kaya naman, kung titingnan sa realidad, hindi basta-basta ibibigay ng Pelicans si Jones ng ganoon kadali maliban na lang kung may dahilan silang gawin ito. Ano nga ba ang halaga ni Herb Jones sa trade market? Ayon kay NBA analyst Morten Stig Jensen ng Forbes, malaki ang trade value ni Jones. Naniniwala siyang posibleng kailangan ng multiple first-round picks upang makuha siya mula sa Pelicans. Sa kanyang pagsusuri, sinabi niyang 2 taon pa ang natitira sa kontrata ni Jones, 13.9 milyon sa susunod na season at 14.9 milyon sa sumunod, at nasa prime na siya ng kanyang career sa edad na 26. Bukod sa kanyang elite na depensa, may sukat si Jones na 6'8" at may kakayahang magbantay ng guards, wings, at maging big men.
Kahit pa may iniindang shoulder injury ngayon, nananatiling mataas ang interes ng ibang koponan sa kanya. Kaya kahit hindi aktibong naghahanap ng trade ang Pelicans, malamang na tahimik nilang sinusukat ang market value ni Jones. Kung talagang persigido ang Lakers na makuha si Jones, malamang na kailangan nilang isakripisyo pa ng higit sa iniaalok nilang package. Sa ngayon, tila isang milagro ang kailangan para maisakatuparan ang ganitong klaseng deal. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.